Assalamualaikum sa lahat ng mga kapatid at magandang magandang tanghali, hapon at umaga naman sa lahat ng ating mga kadumagat saan mang sulok ng mundo. Muli, andito naman po ang inyong kapatid at kadumagat Elias. Welcome po sa ating channel. Kumusta po ang lahat? Mga kapatid, mga kadumagat, mahilig po ba kayong mag-ulam ng ulam na mayroong sarsa? O ang ating gagawin ngayon ay magluluto po tayo ng ulam na masarap na may sarsa, matipid at kaya-kaya ng bulsa. Madali lang lutuin. Tara, samahan niyo po ako. So bago po natin simulan, paki-subscribe naman ang ating channel sa, sa ating YouTube, no? At pakipindot na rin po ang notification bell para magiging updated po tayo sa lahat ng ating mga video na i-upload po sa ating YouTube channel. At pakibisita na rin po ang ating F B page, Elias thirteen T V. So, yun po. So tara, umpisahan po natin ang ating pagluluto. So para po doon sa mga kababayan at mga kapatid, mga kadumagat natin na hindi marunong magluto ng ulam na may sarsa tulad po ng escabeche. So ngayon po ay magluluto po tayo ng escabecheng galunggong Elias thirteen T V version. So ito ay patok na patok po para sa ating mga kapatid na mga O F W na walang oras, okay, at nagtitipid. Yan po, ang ating lulutuin po ngayon ay mabilisan at simpleng escabecheng galunggong, matipid sa bulsa, masarap na pinasarap pa. So tara, paano? Huwag na natin patagalin at ako'y nagugutom na para tayo'y makapagtanghalian na. Tara mga kadumagat. So ito po yung ingredients ng ating lulutuin, no? Ayan. Ang escabecheng galunggong. So ito yung mga ingredients natin. May galunggong, ang carrots, mayroon tayong green chili pepper, asin, paminta, at ketchup, vinegar o suka, oyster soy sauce, uh, mantika, ang ating onion, ating bawang, at ang ating uh, luya. So yan po ang ating mga ingredients sa ating recipe sa tanghaling ito, ang tinatawag na uh, simpleng escabeche galunggong ni Elias thirteen T V version. So tara, huwag na natin patagalin to. Lulutuin na natin at para makakain na tayo. Ito mga, mga kadumagat, umpisa na po natin ang ating pagluluto sa ating uh, escabecheng galunggong Elias version. So buksan natin yung kalan.
Yung ating mantika, mainit na po yung ating uh, kalan. Lagyan na po natin ng mantika para maiprito na natin yung ating galunggong. Yan po. So, antayin lang po natin uminit yung ating uh, mantika sa kalan. Ayan na po mga kadumagat, mainit na po yung ating kalan. So, isalang na po natin ang ating isdang galunggong, no? Ayan, para ating maluto na. Bismillah. Okay. So, yan na po, nakasalang na po yung ating galunggong. Antayin lang po natin, no? Na, na ano, maluto at ating baliktarin. So mga kadumagat, baliktarin na po natin yung ating uh, uh, galunggong. Ayan. Uh, pangit naman po kung masyadong malutong. So, kailangan natin baliktarin. Sisig. Ayan po, nakabaliktad na. Antayin lang natin at uh, maluluto na yan mga kadumagat.
Ano po? Yan. So ngayon, umpisa na naman tayo natin, umpisa na natin ang pagluto ng ating escabecheng Galonggong Elias thirteen T V version. Takpan natin mga dumagat, no? Saglit. Yan mga dumagat, pwede na to. Buksan natin. Mashallah, yan na po ang ating escabecheng Galonggong Elias thirteen T V version. Lagay na po natin ang ating galunggong. Yan. Good paraphernalia mga kadumagat. Good items. Mashallah. So yan po, kita nyo. Napakasarap yan. Simpleng lutuin. Matipid sa bulsa. Malasa at masarap pa. Saan ka pa? So yan po mga kadumagat ang ating galunggong na escabeche. Yan po, no? Takpan natin saglit mga kadumagat at mga ilang segundo lang luto na yan ang ating escabecheng galunggong.
So mga kadumagat, buksan na natin ang ating escabeche. Yan na po, no, ang resulta ng ating galunggong na escabeche. So, maganda nga ang hula, masarap nga. Bismillah, tikman natin. Masarap talaga. Mashallah. So yan po, luto na po ang ating galunggong at pwede na tayong kumain ng tanghalian. Lalo na naman ang kaning lamig mga kadumagat. So paano? Yan po, oh. Ayan. So patayin ang kalan. Ayan. Takpan natin saglit. At ihanda natin ang misa sa kainan. So yun po, no? At natapos na po ang ating pagluluto. So alhamdulillah, kahit papaano ay uh, natapos po natin. So maraming maraming salamat po sa lahat na nagsusubaybay po sa atin at sumusuporta sa ating channel. Sana ay huwag po kayong magsawa at patuloy niyo po pagsuporta ng ating channel para magiging uh, tuloy-tuloy po ang ating uh, pag-upload ng ating video dito sa YouTube, no? So maraming maraming salamat po ulit at sa muling pagkikita. Assalamualaikum at magandang magandang tanghali sa lahat ng ating mga kadumagat sa buong mundo. Bye bye.